So, bye-bye. Lubang Island. Yan na po. Uwi na kami.
Sa kanya yan, sa kanya. Ma'am, diretso na po tayo, ma'am, para makadaan po yung iba.
Hi, good morning. So, nandito na po kami sa Pascat at talagang uuwi na po kami. Pupunta na po kami ng Calapan muli. Finally, ay makakauwi na po kami ni Banak. Kasama po si Precious at ang kanyang pinsan. Precious!
Hi. We're going back to the mainland.
Yeah, Diyos ko, talagang itim na itim ang Lubang. Hirap magbakasyon talagang sobrang nagkaroon po ng ubo. Medyo minamalat po. Yeah. So, aalis na po kami. Bye-bye, Lubang, for a while. Thank you sa magandang experience. Yes. So, ayan, nakikita niyo, umalis po ang aming sinasakyan barko. Ayan po. So, uuwi na po kami dito. Yes.
Yes. So, malapit na po tayo sa Bauan. Bauan. Yeah. Ayan. So, napakaganda pong place talaga. Para po tayo nasa Italy. Ay, salamat. Nakarating din po tayo sa Bauan Pier. Diyos ko. Kapagod. Ay, Diyos ko. Sasakay kami ng van. Aroy, Diyos ko, ang hirap. Pagod. Ang pagod. So, pupunta po kami sa... Saan tayo pupunta? Batangas Terminal. Para doon po kami sumakay papuntang Batangas Pier. Diyos ko, ang pagod. Inuubo pa ang Inay Banak. Ayan. So, dito na kami. Pagod na pagod kami. Galing kami Lubang. Thank you ha, bebe. Ay. Yes. So, thank you po.
Meron pa ba dyan? Kasi Precious. Okay. Precious. Joyet mo sa ano? Tricycle so. Oh, yan na? Okay. Dito na po kami sa Port of Batangas. So si Precious po ay nakuha na ng ticket para sa aming sasakyan. At ang aming pong barkong sasakyan ay Ocean Pass Ferry. Ay, nako. Ay, nako, nakakapagod. Ayan, nakarating na po kami ni Precious sa barko. Ayan, Diyos ko, all the way from Lubang. Diyos ko po, talaga naman sa sobrang init na hindi na po maipinta ang mukha ko kanina. Talaga naman, Diyos ko, makakauwi na po kami sa Calapan. At talaga naman, salamat at kami po ay ligtas. So yan, welcome back, Calapan City Pier. <clears throat> Ay, ako. Huh? Yan, dito na muli kami sa aming bayan ng Sinilangan.